Good morning po. Ako po si M M. One year old and three months. Minsan po kami nagka-parvo lahat. Namatay yung kapatid kong eleven. Siyam kaming natira. Ngayon po lahat kami may sakit, ubo at sipon. Nagagamot ang ubo at sipon pero yung lungs hindi po siya gumagaling. Wala na po si Adrian, si Coco, si Kikay. Ngayon po ako naman, hindi ko alam kung hanggang kailan ako. Kaya dito si mami ko. Bantay-bantay ako ni mami. Hindi ako pinapabayaan ni mami. Mahal na mahal ako ni mami. Laging walang tulog si mami. I love you, M M. I love you, anak. Wala akong magic para pagalingin kayo. Pagmamahal lang ako meron eh. Pati mga anak mo nadamay. Sana hindi ko siya tinabi sa'yo yung anak mo. Sana buhay pa yung mga anak mo. Sana umabot pa, anak. Sana mabuhay ka pa. Oh, sana mabuhay ka pa, anak. Kala ko magaling ka na eh. Kumakain ka na. Bigla ka na lang naman nagkaganyan uli. Tuloy-tuloy naman ang medication mo. Ang hirap. Lahat kayo nagkakasakit. Taon-taon na lang. Hindi distemper, parbo, bulate. Ngayon naman, lungs. Buti na yung mga maliliit gumaling. Kayo naman malalaki ang hindi. No, grabe. Ngayon si Saka at si Bunso naman ang may sakit. Diyos ko. Diyos ko. Tama na, please. Tama na.
I love you, M M. Anytime bibigay ka na, M M, anak. Sorry. Hanggang doon lang kaya ni Mami. Sorry. Grabe yung ubo niya. Pag ganitong tag-ulan talaga, problema lagi lungs, aso at pusa. Grabe.